Kaulanan.
Marami tayong mga upo dito, guys.
Wait lang, ako'y malayo guys. <laughs>
Oo, ako habang ako namimitasan ni Alex. Kawawa naman, ibig ko pong mapaiyak.
Kagawad, uh, Kagawad Arlene at Kagawad Alex.
Kagawad baga.
Hindi.
<laughs>
Ab, Kapurok.
Yeah, oo po, no. Kaya ang aming masipag na mag-aaral dito.
Kapurok Alex o sitaw.
Sit, wow, sitaw.
Sarap nitong gataan.
<laughs>
Sintawa.
Ang aming ito siya
Sintawa. Meron silang mga ano dito, yung mga pinapatubong sibuyas.
Ay, ito haharvest ng uso, madami nang magulang.
Aywan, hindi na siguro yan magtatagumpay sa ulan.
Hindi na ano, kaunting pang.
Napakaliit naman. Oh, hala naman.
Cute. <laughs>
<laughs>
Hala naman kung ano na naman.
Oh, huwag kayong kuwan.
<laughs> Huwag kayong creative.
Ganda lahat, magsinta
<laughs>
<laughs> Huwag malikot ang mga utak. Upo lang po yan, upo.
Oo. Opo lang po yan.
Hoy, wag mo i-edit mo yun.
Okay na ngayon para maganda original sound.
<laughs>
<laughs>
Walang malaki si, walang malaki ang palayan eh.
Meron na, marami na.
Okay.
Meron po kaya palaya tayo ah.
Ha?
Patingin nga ate.
Ate!
Cabbage.
Ate, patingin ng iyong ani.
Palaya pang kuwan, ate.
Hello,
Madami, madami, hindi pa. Ito ha, kumuha lang po kami.